Ang dating Pinoy Big Brother housemate na si Lie Reposposa ay may sweet convo sa kanyang Afam boyfriend sa gitna ng mga chismis na bumabalot sa kanila. Matatandaan na nasangkot kamakailan si Lie Reposposa dahil sa videong kumalat sa social media kung saan nakuhanan siya umanong may kahalikan na foreigner sa isang bar na hindi umano ang kanyang British boyfriend. Sa gitna ng mga paratang, nagbahagi si Lie at ang kanyang kasintahan ng magkatulad na mga larawan na nagpapatunay na maayos ang kanilang relasyon. Sa isa pang post, nakita rin ang komento ng kanyang nobyo sa kanyang singing video na in-upload niya sa Instagram. Nagkomento ang lalaki, "You sound like you fell from heaven, heart." Ang tugon ni Lie ay, "Oh, thank you, baby heart." Noong February 2023, ibinahagi ng 19 years old sa kanyang social media account ang engagement niya sa boyfriend na si Paul Joshua Marsden. Sa panayam ng Magandang Buhay, noong April 2023, itinanggi ni Lie ang pagiging engaged niya kay Paul at ipinaliwanag na ang singsing na suot niya ay isa lamang promise ring. "Yung nangyari po kasi roon, parang nag-assure siya sa akin na I want you to be my future wife, ganon. Parang okay lang ba sa'yo? Yes, of course. Tapos inilagay niya na yung singsing, paliwanag ni Lie, tapos pag-post ko ay na-misinterpret ng mga tao, kaya dinilit ko po yung post. Kasi promise ring," dagdag pa niya.